Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkakamalabuan sa isa't isa. At bihira na lang kayong nag-uusap at bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob mo at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pagkatitigan mo siya ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. At ibulong mo lamang ang mga salitang ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede ka magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kung sakaling wala kayong larawan niya dyan sa cellphone mo, ay pwede kayo gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede mo ito gawin hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. Basta palagi lang magtiwala. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.